Si Tito Jerry, si Tito Jerry.
Dabo na deta!
Oh, kain ka.
Dede, dabo na deta! Ang gawa mati!
Yan, si yan, ha? Mabait yan.
Siya si Kuya Denden.
Ah, Kuya Denden.
Ay, ayoko nga.
Sige lang, ma'am.
Ayoko. Baka pati Ito na lang.
Sino picture mo ko?
Ito lang. Ito yung favorite niya, ma'am.
Kaya yan.
Ayan.
Ano favorite niya? Ano yan?
Giraffe. Ngipin sa dash yan.
Siya no, siya no.
Denden.
Oh, siya no.
Hindi siya na.
Siya.
Walang ngipin daw. Walang ngipin.
Siya no.
Tinanggal ang ngipin.
Ako nga, kuya, pengi
Sa kanya, hawakan mo na, walang ngipin.
Uy, may rabies to.
Kainin mo sa ulo
May rabies driver niyo.
Kikisin ko na sana.
Yung driver?
May ano, may laway yun, may laway.
Picture mo ito, baliw.
Picture mo ko, Luis.
Baliw, bawal yun. Bakit kagad?
Uwi na namin.
Sito, video mo na.
Hindi, basta
Tito Jerry, ano niyo po?
Me!
Mababait yung mga
Kasya ba sa bulsa niyo?
Sakyan niyo, Tito Jerry, sakyan niyo. Oh, picture niyo po. Hindi, pakainin niyo po. Bibidyo ko po kayo.
Papakain ako siya, pero nga ako.
Videoan mo daw.
Go, go, go.
Video na, video.
Naka-video yan?
Oh, video.
Video mo na.
Go,
Okay na, okay na. Yun na.
Yun, yun.
Balik na tayo. Balik na rito next week, ha?
Nagagalit pa si
Wala na naman eh. Kuha ka dito.
Ma'am, nakatali.
Ay, hawakan mo to, hawakan mo to.
Ay, may rabies yung ano, yung driver.
Mag-ingat po kayo sa driver.
Kuya, cute oh.
Amir, bilis, Amir. Oh.
Kain na, kain na.
Madam, ano,
Ben, pakainin mo na, pakainin mo na. Pakainin mo na, Giraffe. Pakainin mo na. Pakainin mo na, pakainin mo na, pakainin mo na, Giraffe.
Lalagay pa sa
Kain na, kainin, kainin.
Ay,
Bait pala yun. Pakainin mo na, pakainin mo na, pakainin mo na.
Ginahan niyo po si Hero to, Jerry.
Bait pala ang giraffe, no?
Ba't parang ang payat niya?
Yung dila ko.
Ganyan talaga?
Tawa ko yung dila.
Hindi mata niya oh.
Babae kasi yan, kaya
Ano?
Sige na. O, tara na, tara na.
Kuya, isa lang giraffe.
Ano?
Bukan na lang pag-miss.
Ay, dito kayo, maputik dyan.
Dito na, dito, maputik yan.
Okay lang, nasa kanila yung giraffe.
Dana ako po eh.
Ay, hindi na makain isa.
Sinakal ni Kuya G.
Tapos may pupunta pa ng area, boss.
Hindi nakatali
So, tutusin, sulit yung 300 pesos na rito.
Mga kababayan!
Ano? Huwag na, pawis na kayo.
Tara na, para makauwi tayo.
May garapat.
Ay, yung wet tissue.
Sama ka na sa amin.
Wet tissue, pera ko. Ela. Ay, tara na, tara na. Sakay na, sakay na. Iwanan na kayo dyan.